Hi Capricorn, second half of twenty twenty-four. Ito na po ang inyong reading. Kukuha tayo ng ilang messages para sa inyo. Ano nga bang ganap? Anong parating? Anong mensaheng gabay ang kailangan niyong marinig ngayong susunod na anim na buwan? Para sa mga Capricorn, sa taong nakikinig ngayon, Capricorn, ano pong maiwan natin para sa kanila? Message? Capricorn. Uy. Capricorn. Message natin para sa mga Capricorn. Uy, okay. Uy. Ayun na. Eto na. Eto na siya. The Wheel of Fortune. Napakaganda. The Three of Swords. The Page of Wands. Alam nyo, bilang kayo ay mga earth signs, halos merong ilang cards na same, same. Same, same. Yung bumagsak kanina kasi kayo yung hinarap ko ngayon sa live. Tayo po ay live na live ngayon sa ating Y T. Salamat po sa ilang nananatili. The Four of Swords and the Sun. Reverse. Okay, nakakuha tayo ng ilang reversal cards. Pero actually, kung aking i-relate yang, yung ilang bumagsak na yan along with other cards, sabi ko nga, maganda. Unahin natin ang usaping eto. Ah, Capricorn, kahit pa pare-pareho ng sign, in reality, magkakaiba tayo ng bawat tinatahak na ano, no, sitwasyon, relasyon, posisyon, porosyon si Moonchild, pero still, just only take what resonate po. Unahin natin ang usaping kalusugan. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild, simpleng tarot card reader lamang tayo, pero nag-highlight dito ang inyong health sector. It could be physically, mentally, or emotionally, or even spiritually, na sobrang mag-a-apply to, guys. Alam nyo ba, kanina pa nag-a-apply ang mga bagay-bagay. When it comes to astrology, dahil astrologically speaking, sobrang mag-highlight this coming months, second half of twenty twenty-four, ang inyong sixth house of health. The Sun, the Four of Swords, the Three of Swords. This is all about your vitality. Yung ikaw, physically, emotionally. Okay, I feel that you will find opportunity na mapaglaanan ng oras ang sarili. Or maybe, this is a sign for you, Capricorn, to recharge your energy. The Four of Swords, meron dito tayong nakikita ang nag-a-appear na pagkapagod. Kahit pa sa mga panahon na nag-iinit ang inyong buhay, buhay, pamilya, kapareha, trabaho, Wheel of Fortune, meron good luck.
Eto, ano yan, Moonchild? Tutulungan lang syempre pa, at the end of the day, kayo itong higit na makapagsasabi. Katawan nyo yan. Okay? Physically, mentally, meron naman tayong nakikitang improvement. Good luck pa nga. But at the same time, sabi ko nga, maaaring itong oportunidad na ito, hindi para sa lahat ay kusang aangat. So you have to build up that opportunity for yourself. Meaning, kailangan mong um, paglaanan ng oras ang sarili. More on self-care, self-love. Ayan na naman si Moonchild sa kanyang pagpapayo. Kumbaga, lalo pa minsan kasi nag-iinit tayo, the sun. The Page of Wands. Dito sa ilang plano, Seven of Pentacles, sa mga gusto niyo pang tahakin, or bigyan ng priority, na yes, andyan yung pag-init, but at the same time, baka hindi nyo na ramdam yung kayo naman. So listen guys, always listen to your body. Sa pagkakataong yan, kayo lamang ang higit na makapagsasabi. Ano po? Kita mo siya, the Four of Swords po. Nakahiga siya. So, maybe isang indikasyon na magtulog <laughs> din. Okay, lalo na sa ilan na hindi na, kasi nga yung pag-init, lalo pa sa buhay career kung hindi ko pa na-mention, or trabaho, or ilang obligation ito sa family. Sa iyo, ayan, dyan na lahat eh. Limitless yung ilang inyong pinagkakaabalahan. Iniiwanan ng enerhiya. So sana, huwag niyo rin kakalimutan yung kayo. Yung inyong overall health or well-being. Okay, pagdating uh, sa mas practical, pagdating sa inyong fitness, exercise, and diet, syempre pa, isama nyo na dyan si Moonchild. Ay, damay-damay nyo na, lalo si Moonchild. San ba? San tayo mag-gym? Ganon. Kailangan dinadamay nyo si Moonchild dyan. Charot. Charot, tarot. <laughs> Eh, hindi. Pero, meron tayong nakikita. Aking uulitin. Improvement. Mag-i-improve po ang parteng yan, ang sektor na yan, ngayong susunod na mga buwan. Para sa ilan, ito i-claim natin, Capricorn, ipagdasal natin ito na kung talagang meron kayong physical pain na kinakaharap ngayon, o ramdam nyo na ito ngayon pa lang. The Three of Swords, reverse. <clears throat> Isang indikasyon po ito na merong healing, merong paggaling, merong paghilom ng ilang sugat. Merong, sabi ko nga, improvement sa part na ito. Merong magandang flow. Ayan. Gagaling. Gagaling ang isang Capricorn. Okay, biglang napastop sa Moonchild. Meron akong naisip na isang Capricorn kung saan aking kilala. Oo, at meron siyang pinagdadaanan right now na medical condition. Pero ito, syempre pasabi ko nga, sa parteng ito, tanging kayo ang higit na makapagsasabi. Pero for some of you, maaaring mag-decide na. Okay? Mula dito sa Pagsunod nyo rin, syempre pa sa mga profesional, sa alam nyong higit nyong mapagkakatiwalaan pagdating sa inyong physical health. Maaaring mag-decide, ito hindi kailangang laliman, hindi po isang medical advisor ang Moonchild, aking ulitin, pero some of you may decide to go undergo for medical or general checkups. Kahit yung general checkups lang, maybe isang sign na to. Okay? Para sa inyong kalusugan. Para mas maging aware kayo sa inyong sarili. Okay? Or maybe, sabi ko nga, papaangatin yung awareness. Especially kung talagang meron kayong dinaramdam physically, emotionally. Okay? Ayan. Andito naman ang energy as long as tutulungan ng sarili na magpahinga. Ayan. Sumasang-ayon na naman po ang ilang doggies. Speaking of pets, guys, sa sixth house kasi in astrology, dyan pumapasok ang inyong mga alagang pets. So, ayan. Mukhang kailangan muna nating patahimikan ng mga bagay-bagay. Sandali lamang po. Okay, ilaban na natin to. Add ko lang to. As I've mentioned, pagdating sa mga pets, maging ano pa man yan, maaaring meron lang kayong higit na extra care or extra focus na paglalaanan sa kanila. Kung kayo mga pet lover lang naman, additional lang yun guys. Okay, kasi pumapasok sa sixth house ang inyong mga alagang pets. Okay, or kung nanaisin, kung nanaisin lang naman, kung kayo talaga yung mga, sa puso nyo kayo mga pet lover, natural kumbaga ito. Kung nanaisin, why not? Um, uh, kung mag, mag-avail? <laughs> Hindi. Kumuha, okay, ng isang alaga. Kasi maaaring yan po ay makatulong. Okay, makatulong para sa'yo. Mentally, emotionally, sabi nga nila, ay nakakatulong, especially para sa ilan na merong pinagdadaanan, ang mga pets. Okay? Ayun lang. Ma-add lang ni Moonchild, nagulat kasi ako biglang nagtahulan ng doggies. Pero relationship-wise tayo, meron pong celebration, sabi ko nga, pag, may paghilom, ano man ang katayuan ngayon ng relasyon. I mean, your status, single in a relationship or married, may paghilom, may patuloy na balanse. Gaan naman minsan, hindi kayo nagkakasabay or umaangat yung ilang differences. Para sa ilan, ayan pa nga. Uh, kung andito pala kayo sa proseso ng pagpapahilom ng ilang sugat ang puso, or, or on the process of recovery kayo from a heartbreak, heartache, ayan. Ayan. Ano yan mo siya? Anong oras na kasi, ano? Biglang napapause tayo. Merong magandang possibility. May paglalim pa. Mula sa ilang pagkakaiba, aangat ang pag-unawa. For some of you, ayan po, merong indication ng love or marriage proposal.
Lalo na kung ready na kayo, hilom na ang mga sugat na ito. Merong paglalim pa. Para sa ilan, maaari mag-decide na magsama na sa isang bubong. Limitless yung inyong mga pangarap ay hindi posibleng matupad ng magkasama. Single, ayan po, sabi ko nga, it, merong, merong luck when it comes to love. Someone new, yes, possible. You will be ready. Or maybe, isang indication ito na huwag kang ma-stuck. Lalo po kung andito pa kayo sa proseso ng pagpapahilom, pero iba-iba rin naman po tayo sa part na yan, kung kailan kayo higit na magiging handa. Pero lagi mong iisipin na hindi ka nag-iisa, hindi mo kailangan uh, ma-stuck up sa isang sitwasyon na alam mong wala nang kasiguraduhan. Okay? Para sa ilan naman na meron ng, meron ng pinagdaanan, sabi ko maaayos to. Everything is temporary. Lalo pa kung meron na kayong ilang dagok na nalagpasan, married, couples, ito po ay isang challenge lamang sa inyong koneksyon na pwedeng mapag-usapan, ma-work out, at dito, meron tayong nakikitang renewal. Kumbaga parang nagsisimula ulit kayo sa una. Or talagang merong pag-angat ng reconciliation, merong pag-aayos. Claim na natin yan. Kung nandyan naman ang inyong kagustuhan. Partnership, relationship pa rin tayo pagdating naman sa trabaho. Andito pa rin yung blessing of work, patuloy na pagka-busy. Maaaring mas maganda yung flow ngayon sa ilang katrabaho. Kung meron kayo ilang pinagdaanan nitong mga nakalipas, especially na buwan, kahit sa simpleng tensyon sa workplace, okay, meron tayong improvement sa part na yan. May mag-i-improve, kumbaga, yung daily work routine na meron kayo. At mas makakasabay kayo sa ilang pagkakaiba ng ilang katrabaho. Mas aangat yung pag-unawa. Okay? Mas ma-enjoy nyo ang buhay sa mga susunod na buwang ito. Lalo pa nga po sa workplace. Okay, ano pang maiiwan natin dito? Magpalakas, okay? Maybe yun yung pinaka-message ko talaga na nag-highlight dito. Well, kasi nga, ito biglang pumasok sa ating minds, body and soul, charis. Hindi. <clears throat> Lalo pa nga po yung pagka-busy and productive. Yung energy, andito naman. Kasi baka hindi nyo na napupuna yung, yung kayo dahil sa sobrang dami ng gawain. Maybe isang indikasyon yan, lalo pa kung merong possi- possibility ng extra work or projects, extra assignments, ayan na pwedeng iatang sa inyo ng inyong mga boss. So, take it easy, ano, pero yes, yes to opportunity. Sino ba naman ang ayaw ng trabaho, ng oportunidad na ito, lalo sa hirap ng buhay natin ngayon.
Diba? Hindi na tayo aarte pa, pero take it easy, Capricorn. Isa-isa lang. Ito, napaka-natural nito sa inyo. As a Capricorn, you're very hardworking. Hindi mo pa man ito ma-realize, unstoppable ka. Walang makapipigil sa'yo, sa iyong buhay, trabaho, or ilang plano na gusto mong bigyan ng pag-aksyon or gustong ma-achieve in life. Yung kasipagan. Okay, hindi mo pa man yan ma-realize sa ngayon, pero masipag ka. Okay? Pero take it easy, kasi syempre pag andyan ang opportunity, sabi ko nga, yes to opportunity. Bihira lang yan, hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon. Pero, kasi totoo naman din na pag merong oportunidad, merong responsibilidad. So, you should be ready sa part na yon. Tatanungin ng sarili kung kaya ba. Lalo pa kung merong limitless po, may ilang offer na pwedeng ihain sa inyong universe sa second half of the year. So, tatanungin mo ang sarili, ang katawan, especially Capricorn, kaya ba? Kakayanin ba ng schedule? Okay? Baka ito napakalawak ng sektor ng buhay, lalo pa kung meron na kayong kids or ilang responsibility at home, kapareha. Siyempre, balance is the key na hindi madali. So, yes to opportunity nang hindi ka yes ng yes. I mean, isa-isa lang. Okay? Papakiramdaman ng sarili. Yes, stay open na i-grab ang opportunity. Pero tanungin kung okay ba, kakayanin ba? Ayan. Wheel of Fortune, guys, this is a great sign na merong good luck. Nasa inyo ang alas ngayon. Patuloy kayong merong yung blessing of work po, okay? May pag-ambon ng oportunidad. May ilang offer. Sabi ko nga, projects. Hindi, hindi kayo mawawalan. Pero sabi nga nila, nothing comes easy. Ano? Wala namang easy money. Ito yung something na pag-aalayan nyo pa rin ng energy. So, siyempre, magtitira ng enerhiya para sa sarili. Balance is the key. Nang hindi mo nakakalimutan ng ikaw, Capricorn, kuha na tayo ng pinaka-final advice words na ating maiiwan para sa inyo. Okay. Ayan na, Capricorn. Justice. Kaka-mention lang natin ng balance. It's all about balance. Balance is the key. Sa dami ng ganap na ito, lalo pa po sa inyong pang-araw-araw na buhay. Kasi sa sixth house, dyan pumapasok ang daily work na aking na-mention. Justice, yung hustisya na maipoprovide nyo sa trabaho, sa pang-araw-araw na gawain, sa ilang isipin, napakalawak na sektor ng buhay, ano. Pero sana, una't huli, huwag niyong kakalimutan ang sarili. Kasi ito yung pinakauna kong na-mention, pinaka nagbibigay diin sa ngayon at sa mga susunod na buwan.
Capricorn, paano nga na ba natin maibibigay, di ba, yung hustisya na alam mong deserve ng ilang tao sa inyong paligid? Yung um, karangyaan, yung, yung komportableng buhay, yung seguridad na alam mong deserve ng pamilya, ng kapareha ng inyong mga anak. Kung yung, yung ikaw, yung justice na deserve mo, hindi mo maibigay sa'yo. So, una't huli, huwag mong kakalimutan ang sarili. Siyempre pa, kailangan mo ng lakas para mas matugunan mo, mas maharap mo yung alam mong deserve ng lahat. Para sa inyo, ngayong second half of twenty twenty-four, ano na? Naghang biglang naghang justice, Capricorn.